10,000 cash gift para sa mga seniors sa ilalim ng Expanded Centenarian Act, kailan dapat mag-apply at sino-sino ang mga qualified? Magandang araw po sa lahat ng mga manonood. Marami ng mga senior citizens ang nakakuha ng 10,000 cash gift simula noong nakaraang February 26, 2025. Ang tanong ng halos ng mga senior citizens, kailan dapat mag-apply? Ilang buwan bago umabot sa qualifying age? Ayon sa mismong FB page ng NCSC, ang mga seniors ay pwedeng mag-apply mula 4 hanggang 6 na buwan bago ang kanilang kaarawan. Ibig sabihin, 4 hanggang 6 na buwan bago ang iyong kaarawan, kaarawan na kung saan tutungtong ka na sa edad 80, 85, 90 at 95. Sa madaling salita, kung ang iyong birthday ay September 1, 2025, at sa September 1, 2025 ay ikaw ay tutungtong na sa edad 80, 85, 90 at 95, pwede ka nang mag-apply sa buwan ng March 1, 2025, April 1, 2025, o kaya naman May 1, 2025. Sino-sino nga ba ang qualified na makakuha ng 10,000 cash gift? Ayon sa batas, ang mga Filipino na umabot sa edad na 80, 85, 90 at 95 years old ay makakakuha ng 10,000 cash gift na naninirahan sa Pilipinas o sa ibang bansa.